Hi guys! Welcome to my vlog. It's me again, ElsaVlogs. So, eto ulit ang inyong tindera. So, ngayon tindera ulit ako. So, nakita niyo naman, ito yung aking munting tindahan. So, nakaraan, medyo tinamad ako magtinda kasi nag-alaga ako sa aking apo. Ngayon, malaki na yung apo ko, hindi na siya alagain. Kaya, since wala naman akong ginagawa, so ayan, eto ulit. Maglilibang ulit ako dito sa aking munting tindahan. So ayan guys, maliit lang naman yung aking tindahan. Basic needs lang. Yung mga nandito kasi malapit lang naman yung grocery store. Then, basta kumpleto lang siya kahit konti-konti pero kumpleto. So, ayan. So, ngayon, pakita ko sa inyo yung kung saan ako namimili. So, ayan guys, andito na ako sa grocery. Ayan, mamimili muna tayo. So, ayan, unti-unti lang dahil itong grocery na to ay napakalapit lang naman ito sa amin. So, ilang ano lang, ilang kabahayan lang. So, andito na ako, yan. Kaya hindi rin ano, hindi ako namimili ng maramihan. So, pang pa half half dozen lang, ganun lang. Para laging bago. So, pag naubos, napakadali lang naman bumili kasi napakalapit lang talaga itong grocery na ito sa bahay namin. So, ayan na guys, pili-pili, bili-bili. Ito ang buhay ng tindera. So, mag-grocery, magtitinda, ayan. Pero mas maganda kasi yung meron ka talagang kahit maliit na tindahan kasi sa pagtitinda dito sa mini grocery, sure talaga yung income mo araw-araw kahit pa konti-konti, kayang-kaya na yung sagipin yung pang-araw-araw mo pangkain. Ayan. So, ito talaga yung buhay ko ng matagal noon pa man, maliliit pa ang mga anak ko. Nagtitinda na talaga ako. So, isa tong pagtitinda, isa ang tindahan ko na tumulong para maitaguyod ang aking pamilya, para makatapos ang aking mga anak. Ayan. So, sobrang sipag lang, tiyaga talaga. So, sabihin na konti lang tubo sa pagtitinda, piso-piso, 2 piso, 3 piso. Oo nga, konti, pero pag naipon naman yan, Malaking bagay yan kasi sino ba namang magbibigay sa iyo ng 3 piso, 5 piso, 'di ba? Maya-maya, so wala. So yun, kaya napakaganda pa rin ang hanap buhay ang may tindahan. Maliit man o kahit maliit man lang, nilanglang, wag langlangin pala, kahit maliit na tindahan, napakalaking tulong na yan para sa pang-araw-araw. So ayan guys, bili-bili ako. Pakunti-kunti lang talaga yung aking binibili kasi para hindi naman ma-stock. At anytime naman, nandito ako kasi napakalapit lang ito sa bahay. So ayan guys, tulak-tulak, ayan, bili-bili, ayan, ayan lang. So sa mga dilata, kinukumpleto ko yung mga dilata kahit pa tatlo-tatlong lata, apat, ayan, basta kasi hindi naman ganun ka benta na agad-agad bibili, apat, lima. So paisa-isa lang naman din dito kasi nga ayan, malapit lang din naman. So kaya kinukumpleto ko yan kahit pa dalawa-dalawang klase yan, ayan. Basta meron ako niyan, kung anong hanapin ng aking mga customer ay meron ako kahit pa konti-konti lang. So ayan. Sa mga shampoo, kung anong hanap ng aking mga customer, dapat meron ako nun. Ayan. Sa mga shampoo naman, naku, ugali nating mga Pinoy, bawat ligo, bili, bawat ligo, bili. So, dito kasi sa lugar namin, bihira lang talaga yung nag-grocery ng bultuhan na pumupunta sa mga mall, yan, pumupunta dyan sa Robinson, pumupunta sa SM. So, bihira lang yung dito sa lugar namin kasi hindi naman ito subdivision. Pero yun ang kagandahan sa lugar namin kasi the more na maraming tao, so mas malaki ang income sa mga tindahan. Kung maya-maya sila bili, maya-maya, maya-maya. So parang lahat ng pangangailangan nila, maya-maya bibilhin nila. Yung mga tingi-tingi. So kaya yun ang maganda. Kaya hindi pwedeng wala ako kung ano man yung mga hanap nila. So Kaya kinukumpleto ko guys kung ano yung gamit ng mga kapitbahay ko. So isa kasi yan sa alamin mo sa pagtitinda mo. Unahin mong alamin ano ba yung mga kailangan ng kapitbahay mo. Si kapitbahay mo, ano bang gamit niyang shampoo. So kasi yung mga kapitbahay natin, yun naman talaga yung unang customer natin. Kaya yun, inaalam ko rin talaga kung anong gamit nila sa paglalaba, ano bang powder gamit nila, kasi nga napakaraming powder. Ayan, then sa shampoo, ano bang shampoo ang gamit nila. Then sa pangligo na sabon. So lahat-lahat inaalam ko yan sa mga kapitbahay ko kung ano ba yung mga hanap nila, ano yung kailangan nila, yan. Kasi kung ano yung hinahanap nila, yun yung talagang unang binibili ko para hindi na sila lumayo. So, isa yan sa mga unang ginagawa talaga kapag may tindahan. So, ayan, nandito na ako sa mga chichirya. So, yung mga chichirya ngayon guys, itong ganito kalalaki okay lang. Ganda pa ang tubo dito. Kaya mong tubuan to ng 2 piso or 3 piso. Ayan, at saka yung ganitong chichirya, hindi naman siya madaling kukunat kahit abutin ng isang linggo. So medyo pwedeng mamili ng mga ganitong chichirya dahil walang lugi dito. So ang iniiwasan ko na lang talagang itinda ngayon yung mga maliliit na papiso-pisong chichirya kasi hindi na talaga siya kaya na piso dahil piso na talaga yung ano niya, puhunan. So 4, 5 piso na ang bentahan nun. So medyo butal-butal at saka napakadaling ano, makunatan ka doon. So isa, dalawa na kukunat o mabuksan, so lugi ka na. So kailangan din natin talagang titingnan yung pagtitinda natin kung may kita ba tayo dito o wala.
Tayo. Oh, kape tayo. Ayan guys, andito na naman ako sa grocery. Ayan, grocery na naman ako.
So isa yun sa mga ang chichirya kasi talaga pampaganda ng tindahan, tingnan, daming sabit. Pero kung wala namang kita, so hindi na. So ayan, tapos na akong mamili. Eto, pila na tayo sa counter.
So, ayan, dumating na rin yung aking deliver ng mga soft drinks. So, ayan. So, dito naman, free delivery naman. So, ayan. Mabenta rin kasi talaga yung soft drinks dito sa amin. Ayan.